Maayong gabi na po diha sa inyong tanan. So, una sa tanan, mga di ko pasaylo sa mga taga Bilar Bohol. Labi na sa kay Mayor diha, Mayor, pasensya na jud kayo, Mayor. Labi na sa mga katawhan diha sa Bilar Bohol. Mga jud ko pasensya o dili ko makaabot diha sa inyong lugar karon kagabi una. Tungod kay delay kay akong flight. So alanganin na kaayo. Pero ginapaningkamutan nga ginarebook ang akong ticket para madali, pero kaso unsaon man, dili man nato hawakon ang panahon nga maing-ani gyud, sige ka delay delay. Okay lang kita'y tag-ianing airport kay bisag unsang orasa makalarga ta dayon. Unsaon man gyud kay sila may tag-iani. So mao to, mga ko pasaylo sa inyo ano kay nag-delay ang akong flight, so maabot ko diya mga alas 12 na. Inya isa pa, not feeling well pud, pero okay ra, goods ra gihapon good. Pero unsaon man gyud, delayed man gyud ang flight nako, no? So wala gyud ko'y mahimo. O una sa og plus pasaylo jud ko ninyo, Bilar Bohol. Mao lang to. Salamat kay sa inyong pagsabot kanunay ug amping mo kanunay ug pasensya kay sa pag-usab.
Ticket going to Bilar or going to Panglao, Bohol. Since katong ilang, actually ang Bilar is nabook na nila dito sa Kalumad Band. So gina-honor na pod namo na mag-perform mi didto. Pero katong nabook nila na ticket before dito sa Kalumad Band, sa Davao dito siya, Davao to I think Bohol. So ngayon, alam naman natin na EliasJtv Band is meron pong new schedule. So yung new schedule. So ngayon, alang-alang sa para hindi nagagastos yung organizer ulit, sinagot po ng EliasJtv Band, which is sinagot po namin ang ticket. Pero wala pong nag-offer sa amin na 10 AM kasi wala pong flight. So fully booked na po. So ngayon, ang ginawa namin, nabook namin is 6 PM. So ngayon, ang PAL is meron po silang advice na delay yung flight. So hindi naman natin hawak even though meron akong plan B. So hindi na talaga din magagamit since yung 6 PM naging 8:50 PM yung boarding or preparation doon. So ngayon, alaman naman natin na si Elias at saka buong banda nandito sa Manila nag-recording, meron din silang skincare na endorsement na nag-shoot dito sa Manila. Then nag-recording din kami. So Ngayon, actually mahal na mahal ni Elias yung mga fans dyan sa Bilar, Bohol. Sa amin, actually ang banda natin, mga band player, nasa Bohol po sila. Nakakaalis po sila. Si Elias po at saka yung PA niya, yun yung hindi pa nakapag-check-in on. So ngayon, ang banda, nakalipad talaga sila going to Bohol. Nasa Coastal View po sila sa Panglao nakapag-check-in. Yun yung napaiwan namin si Elias at saka si Kuya George kasi yung PA ni Elias, yung mga gamit, mga music, mga equipment ng mga banda, hindi talaga ma-check-in. Hindi na ma-check-in. So, naiwan na talaga. So, yung sila Elias, naiwan talaga sila. Pinaiwan namin. So, si Elias din, hindi din siya feeling well noon. Nilalagnat po talaga si Elias. So, nandun siya until 10 p.m. 10 p.m. sa ano, until 10 p.m. sa airport. Sabi ko, kapag hindi na kaya, hindi talaga kaya sa katawan na niya. Kasi kung lilipad noon, makakarating siya mga 11. Panglao to Bilar is 1 hour and 30 minutes. So, ngayon, nanghingi talaga ako ng pasensya doon sa mayor, dyan sa Bilar na hindi talaga makayanan kahit gustuhin man namin. Kung nga, ito talaga masasabi ko, kapag hindi talaga para sa atin na binibigay ng Diyos, kahit anong gagawin natin, hindi talaga mangyayari yon. So siguro, yung may plano yung ano, may plano si Diyos, yung Diyos natin, may plano na bakit hindi kami natuloy. Maraming rason po. Gustuhin man namin, andyan, pupuntahin ko ho sila nandyan. Actually, kompleto po yung ano eh, yung ticket nila. Kompleto naman yung ticket nila. Nakakuha talaga kami ng ticket. Sa mga nagsasabing scam, nag-scam daw, wala kaming sinascam. Ang Elias JTV Band, wala pong ni-scam.